Bakit nakipagtalik si Lot sa kanyang mga anak? Sa bidyong ito ay bibigyan natin ng linaw ang katanungan kung bakit nakipagtalik si Lot sa kanyang mga anak. Kalooban ba ng Diyos na sumiping ang mga anak nitong babae sa kanilang ama? Ano nga ba ang tunay na dahilan at nakipagtalik ang mga ito kay Lot? At dahil medyo mind-blowing ang paksa natin ngayon ay hinihikayat kitang tapusin ang video upang sa ganun ay mas maunawaan mo itong mabuti. Kaya naman kung ready ka na, simulan na agad natin. Pagdating ni Lot at ng kanyang mga anak na babae sa kanilang destinasyon, nagbuhos ang Diyos ng asupre at apoy na siyang ganap na nagwasak sa mga bayan. Sa isang kuweba, kasama ang kanyang dalawang anak na babae, pinainom nila si Lot ng alak. Sa gabing iyon, ang panganay na anak ay sumiping sa kanya, ngunit hindi ito namalayan ni Lot. Kinabukasan, muli nilang pinainom ng alak si Lot, at sa pagkakataong ito, ang bunsong anak naman ang sumiping sa kanya. Subalit, tulad ng naunang gabi, hindi niya ito namalayan. Dito man nagtapos ang kasaysayan ng mga bayan at ang kwento tungkol sa pamilya ni Lot. Ngunit nag-iwan ito ng maraming katanungan na patuloy na gumugulo sa isipan ng marami. Ano nga ba ang tunay na dahilan kung bakit ang dalawang anak na babae ni Lot ay gumawa ng tila isang kalaswaan sa kanilang ama? At higit sa lahat, bakit hinayaan itong mangyari ng Diyos? Dahil kung susuriin mabuti, walang duda na mga matuwid na tao ang pamilya ni Lot at hindi masasamang tao. Gayon din ay hindi nabanggit sa banal na kasulatan na may kasamang malisya o pagnanasa ang ginawa ng mga anak ni Lot. Sa aklat ng Genesis, Kabanata labing siyam mula sa ikatatlumput isang beryo, ang ating ama ay matanda at walang lalaki sa lupa na sumiping sa atin ayon sa ugali ng sangkalupaan. Halika, painumin natin ng alak ang ating ama at tayo'y sumiping sa kaniya upang mapalagi natin ang binhi ng ating ama. Walang duda na ninais ng kanyang mga anak na babae na mapalago ang kanyang binhi dahil sa ang mga ito ay inakala na walang ng iba pang lalaki sa mundo na magbibigay sa kanila ng mga anak. Kaya naman dahil sa nangyari ay may mga nagtatanong kung sakim ba ang kanyang dalawang anak na babae na handang gumawa ng kalaswaan para lang sa kanilang sariling kapakanan. Hindi ba't binanggit sa Genesis na gusto nilang palaguin ang angkan ni Lot, kaya't kung iisipin ay mas inuna pa rin nila ang kapakanan ng ama? Subalit kaila sa marami na ang ginawa nilang pagtatalik ay hindi inutos ng Diyos dahil walang duda na alam ng Diyos na marami pang mga lalaki ang nagkalat sa ibang lugar.
Kaya kung iisiping mabuti, kahit na mag-asawa ng ibang kalalakihan, ang mga anak na babae ni Lot ay walang duda na lahi pa rin niya ang mga magiging apo. Kaya't may mga nagsasabi na marahil sa nasaksihan nilang pagdurog ng Diyos sa Sodoma at Gomorrah ay posibleng nagdulot ito ng takot sa kanilang puso. At ang napili nilang gawin ay hindi nagmula sa malinaw na kaisipan, sa halip ay sa marupok na puso. Magkaganon man ay hindi ito inutos ng Diyos, kung kaya't hindi pwedeng sabihin na kagustuhan ng Diyos ang nangyari sa tatlo. Anuman ang hatol ng Diyos tungkol sa kanilang ginawa, kalaswaan man ito o hindi sa pananaw ng mag-aama, ay walang duda na Diyos ang huhusga sa kanila. Bagamat ang mga lugar ng Sodoma at Gomorrah ay binanggit sa banal na kasulatan, ay may pruweba ba ito para paniwalaan ito ng buong sangkatauhan? Ayon sa mga pag-aaral, maraming archaeologists ang magpapatunay na ang mga guho ng Sodom at Gomorrah ay malapit sa Dead Sea sa Jordan. Ayon mismo sa archaeologist na si Doctor Stephen Collins ay nagsabi na natagpuan ang lokasyon ng mga lungsod sa Tall el Hammam sa northeast ng Dead Sea. Ibinunyag na ang mga nahukay ang nagpatunay na ang mga lungsod ay natunaw dahil sa napakatinding init at marami din sa mga artifacts ang napag-alaman na nagmula pa sa panahon ng Sodoma at Gomorrah. Gayun din ang ilang mga discovery na nalusaw dahil sa matinding init. Nagpahayag din ng kani-kanilang pruweba ang ilan sa mga eksperto na kung saan kanilang ipinaliwanag ang kanilang mga natagpuan. Isa na rito ang zircon crystals na kung saan ang zircon ay mabubuo lamang kung ang isang bagay ay padadaanin sa ilalim ng napakatinding init. Bagaman may mga pruweba na ang Tall el Hammam ang dating lokasyon ng Sodom at Gomorrah, at marami pa rin archaeologists ang hindi naniniwala dahil inilathala mismo sa isang artikulo ng Britannica dot com na ang Sodoma at Gomorrah ay posibleng nasa shallow waters ng Alisan, dating peninsula na humahati na ngayong bahagi ng timog at hilaga ng Dead Sea. Gayun din naman ang sinabi ng ilang researchers na ang lugar ng Bab Edra, malapit din sa lugar na binanggit ng doktor na si Stephen Collins, ay ang posibleng lokasyon ng Sodoma dahil napag-alaman na ang mga lungsod dito ay nawasak ng sabay-sabay noong Bronze Era. Ayon sa geologist na si Frederick Clapp, maraming bakas ng bitumen na isang sangkap ng aspalto ang natagpuan sa lugar. Ayon sa scientist, ang natagpuan ay ebidensya na posibleng umulan raw ng apoy sa lugar. Kaya naman hanggang ngayon ay pinaghihinalaan pa rin ang dalawang lokasyon na dating kinatatayuan ng Sodoma at Gomorrah. Sa isang article na inilabas ng amazing hope dot net ay natagpuan ang asupre o sulfur sa limang syudad ng Sodoma, Gomorrah, Zeboim, Admah at Zoar.
Kanilang sinabi na ang sulfur na naroroon ay hindi katulad ng mga asupre na nagmula sa mga bulkan sa kadahilanang ito raw ay puro at hindi gaya ng volcanic sulfur na nagtataglay ng iba't ibang elemento. Patunay lang na ang mga ito ay hindi nagmula sa pagsabog ng bulkan na sumambulat sa alapaap. Subalit hindi pa rin maitatanggi na anuman ang resulta sa mga pagsisiyasat ng mga eksperto ay hindi na ito mahalaga sa pananaw ng Diyos, sapagkat ang kaalaman ng isa patungkol sa kanyang Panginoon ay hindi nagmumula sa mga nahukay na pruweba o artifacts sa halip sa mga salaysay ng Biblia. Gaya na lang ng ipinatupad ang SOGIE Equality Bill, marahil ay hindi na rin ito mahalaga sa pananaw ng Panginoon dahil ang importante ay ang mga salita ni Jesus sa kanyang mga disipulo bago siya lumisan patungong langit. Nabanggit sa aklat ni Mateo, chapter dalawampu't walo verse labing walo hanggang dalawampu, at lumapit si Jesus sa kanila at sila'y kaniyang kinausap na sinasabi, ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. Dahil dito magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Malinaw na si Jesus ay nag-iwan ng kautusan sa kanyang mga disipulo bago niya lisanin ang mundo, na humanap sila ng iba pang mga tigasunod upang ang kanyang mga aral ay ituro at gawin ang kanyang mga kautusan. Sinabi ng Seventh Day Adventist na panatilihin ang pagkakakilala sa simbahan ngunit magpangaral pa rin ng ebanghelyo sa mga kababaihan at kalalakihan na nagpupunyagi sa kanilang kasarian. Matatanda ang nabanggit din ni Eli Soriano ng dating daan na hindi matuwid ang paghatol ng halos lahat ng relihiyon sa mga homosexuals dahil gusto ng Diyos na ang lahat ay mailigtas. Binanggit naman ng simbahang Romano Katoliko na ang mga homosexuals ay hinihikayat sa kapurihan gamit ang kanilang lakas para ang pagnanasa ay daigin na magtuturo sa kanila ng kalayaan na nagmumula sa kanilang kalooban. Sinabi pa ng ilang Bible scholars na ang lahat ay pwedeng sumali sa mga pagsamba at dumalo sa mga programa at tumanggap ng sakramento para maging miyembro ng simbahan. Ayon naman sa Iglesia ni Cristo dot org ay hindi raw tayo ang huhusga kung ang mga homosexuals, magnanakaw o lasinggero ang makararating sa kalangitan. Dahil ang Diyos ang pinagbuhatan ng batas, Diyos ang pagmumula ng hukuman. Sa First Corinthians chapter six verse nine, o hindi baga ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos?
Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nangbababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manglulupig, ay hindi mangagmamana ng kaharian ng Diyos. At ganyan ang mga ilan sa inyo, ngunit nangahugasan na kayo, ngunit binanal na kayo, ngunit inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos. Bagaman nanatiling isang alamat sa marami ang kwento ng Sodoma at Gomorrah, ito ay kasaysayan ayon sa banal na aklat. Mapagtatanto na ang paggunaw sa mga lungsod ay paratang at husgahan ng Diyos. Anuman ang kasalanan ng pamilya ni Lot, hindi man binanggit ang lahat ng paratang ng Diyos ay walang duda na Panginoon ang hahatol. At ayon naman sa aklat ng unang taga-Korinto, isa ka mang lasinggero, babaero, magnanakaw, nakakipagtalik sa kauri sakim at anupamang kasalanan, ay may pagkakataong magbago ng landas at maghugas kamay para bumalik sa matuwid na daan at landas ng kabanalan.